Hi mga Hi guys. Stranded tayo ngayon dito. Papunta muna, papunta sana tayo ng bayan kaso naantala. Magbabayad sana ako ng para sa passport. Kaso na-stranded ako dahil may checkpoint. Wala akong lisensya eh. Wala akong driver license. Dito muna ako sa barangay. Yan. Sino pala yung gusto mag-renew ng passport, mga loads. Yan. Sa ano, pwede na sa online. Dati kasi personal ako nagre-renew ng passport. Ngayon online na. Ito po yung barangay namin.